Ay, nako. Loko talaga yung Mister Tan na yan. Eh, sukat ba naman nagbebenta na siya ng mga Serpentina product sa mall niya?
Mama, hindi naman exclusive ang contract natin sa kanila. Kung gusto ninyo, pabago natin para maayos natin.
Ay, nako.
Ano po yung nagkakaguluhan ng mga tao doon? Bakit nagkukumpulan sila?
Bubuksan na nila ang billboard. Makikita natin ang pinagmamalaki nilang Serpentina Girl.
Si Eliana! Si Eliana!
Si Eliana!
Bless mo kami mamaya, please. Salamat.
Father, Julian po.
Father, start na po tayo. All right. Now for our ribbon cutting, may I present to you our very own Serpentina Girl.
Thank you. <clears throat> Kunin mo. Mag-ribbon cut tayo. Eliana, gayahin mo na lang ako. Gayahin mo ako. Hindi dito, sa kabila. Sa kabila yan. <laughs> Hindi ka kasi sanay sa ribbon cutting.
Yay! Go, go, Father! Basbasan mo na lahat yan!
Hoy!
Tara! Hindi ka dito, Eliana. Sumunod ka lang.
Pasok!
Come in! Come in!
Yun po yung mga display namin para marami kaming benta. Ganda!
Eliana.
Hoy! Hoy! Magtrabaho ka nga. Tutulala ka lang eh. Makita ka pa ni Marga. Sige na. Sige na nga. Go.
Ito na, ito na. Sige na.
Kulit mo ah.
Ano ka ba? Saan ka nagsusuot? Kanina pa kita hinahanap.
Eh, may inasikaso lang ako sa labas. May ginawa lang ako sa labas.
Ay, sorry. At ate...